Bakit mahalaga na pahalagahan natin ang mga nag-uumpisa pa lang sa pagiging content creator? Kasi sila yung pinaka number one na susuporte sa atin, magdadala sa atin, kasi nga yung mga malalaking content creator hindi na yan nakafocus sa support. Support kayo naman na mga nagsisimula pa lang, gawin nyo lahat ng nakikita nyo o napapanood nyo na alam nyong tama at makakatulong sa page nyo. Kapag alam nyong bawal, wag nyo nang gawin. Maging consistent din kayo sa pag-upload, hindi pwede na gusto mo dumami makakilala sa'yo pero madalang ka pa sa patak ng ulan mag-upload, paano ka makikilala? Mangyayari niyan kasi ag napanood ka nila iisipin nila, parang nakita ko na eto, napanood ko na eto, kaya ang advantage ng madalas na upload ay makikilala ka na, aabangan ka pa nila. Kung ang bawat upload mo ay magkaroon ng maraming views, magandang umpisa yan. Magtiyaga ka lang hanggang sa unti-unti mo na matutunan at mahuli ang gustong content ng mga nanonood mo. Kapag nanood ka rin ng video ng kapwa mo content creator, tapusin mo bago ka mag-react at mag-comment ka din nang sa ganun mapansin ka ng kapwa mo content creator. Bakit mahalaga na panoorin mo ang video nila? Kasi nga yan din di ba ang gusto mong gawin nila sa video mo? Gets mo ba? Huwag kang makasarili, kapag sarili mo lang ang iniisip mo wala na end na di ka na tayo lalago kasi nga makasarili ka. Sigurado din ako gagawin nila, hindi ka na rin nila susuportahan. Tanda nyo ba ang kasabihan na, kung ayaw mong gawin sa'yo, huwag mong gawin sa iba.